Oh, okay.
Dali, batang-bata. Oh.
Oh. Grabe. Laki. Abaw, mamaw. Inang. Oh.
May video, tarantado ka.
<laughs> May muna, ito, kape na lang kulang.
Ah, ulo ka.
So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back sa Talim Pride. For today's video nga, dahil malabo ang tubig at malakas ang hangin, susubukan ng mga tropa na mangapa ng tilapia at kanduli. Shoutout muna nga pala kay Ate Annabel at kay Tintin at kay Kuya Nestor. At shoutout din kay Evan. Shoutout din sa mga tropa ko na kasama ko, si paring Junjun, si Unad at si paring Emeters. So yun mga idol, for today's video nga, hindi muna kami mamimingwit. Susubukan muna namin mangapa ng kanduli at tilapia. At tama kayo sa narinig nyo, pwedeng pwedeng hulihin ang tilapia sa pamamagitan ng kamay. At hindi po ito kakaibang tilapia na nasa isip nyo. At kung tilapia lang sakati ang huhulihin, aba hindi ako magpapatalo. Shoutout nga pala kay Miko, kay Lele at sa napakapogi kong kumpare si paring Unad. At shoutout din nga pala sa dalawang to, napakapogi nyo. At yun mga idol, tuloy-tuloy lang kami paglalakad papuntang tabing lawa. At ngayon nga nandito na kami sa bangka. Ang target spot namin pangapa ay sa harapan ng Barangay Balibago. Bago yan, shoutout muna tayo. Shoutout kay Amanda Letran from Victoria, Laguna. Shoutout kay George Monghe from Calamba, Laguna. Shoutout din kay Rodolfo Tala Herrera from Pila, Laguna. Shoutout din kay Jonabel Fernando Fermin from Calamba at sa family Fermin from Pipindan. Shoutout din kay Juliet Halina from Cardona, Rizal. Shoutout din kay Daniel G. San Diego. Shoutout din kay Michael Espiritu from Mambog, Binangonan, Rizal. Shoutout din kay Roel Rendiza from Taytay, Rizal. Shoutout din kay Michael Alamo Digo at kay Rodel Adayo from Pansol, Calamba, Laguna. Shoutout din kay Kahiga C. Ducot from Pangil, Laguna. Shoutout din kay Edward Alejo or Draude Ojela. Shoutout din kay Hernan Gomez from Pag-asa, Binangonan, Rizal. And shoutout kay Rod Nieva from Tanay, Rizal. So yun mga idol, shoutout sa inyong lahat. At kung gusto mong magpa-shoutout, comment ka lang sa comment section. At kung napanood mo ang video na to, paki-comment mo kung taga saan ka para malaman natin kung saan aabot ang video na ito. At dun sa mga mahilig tumambay sa YouTube, paki-subscribe naman ng ating YouTube account, Talim Island, Talim Pride, Binangonan, Rizal. At yun mga idol, dito na kami ngayon sa harap ng Barangay Balibago. Shoutout sa inyo sa Laula and Friends at sa Simpleng Buhay ni Onat. Ate mapagalitan dito.
Sabihin mo lang pangalan ko. Kaya lang talaga.
<laughs> Shoutout sa mga taga Balibago at sa Salaula and Friends. At kay Simpleng Buhay ni Onat. Oo. Toda! Oh! Oh! Okay. Yee! Pwede na yan. Gloria Arroyo. Okay. Oh, okay. Points. Apat. Oh.
Pampirito, pampirito.
Oh, pirito, pandiladi yan. Pandiladi. Oh, manis. Manis. Ako, basa. Sige, ito. Nauntog sa palangoy. Yun, oh. Yee! Ikaw, ah. Ama, wala pa. Nauntogs na naman. <laughs> Bye! Sigaw mo. Hindi, parang pinupulot lang talaga yung tilapia rito sa ilalim eh. Mga daragat. Tibo para pag naapakan, iyak. <laughs> Update tayo sa huli, eh, no? Limang pirasong tilapia. Saka apat na kanduli. Okay. Yee!
Wala pa isa.
<laughs> Oh. Grabe. Laki. Oh, laki oh. Grabe naman.
Abaw! Mamaw! Inang! Oh, yan oh! Laki! <laughs> Grabe laki oh! Tindi! Lupit! Pwede na. Pating. Ito, laki. Inang! Eh, dami. Oh. Laki. Ah.